Ayun, magandang buhay po muli sa lahat mga ka-agri. Good morning, good morning. For today's video, dinala ko kayo sa bundok para tayo ay ipakita sa inyo kung paano kami naglilinis dahil medyo magubat na at napabayaan dahil ako nga po ay nagwo-work sa gobyerno. At yung tatay ko ay senior citizen na, medyo hindi na rin bumabata. At ako yung nagtatrabaho, so Saturday lang yung time ko at saka yung mga ganitong holiday. Happy Chinese New Year nga po pala sa lahat ng ating mga ka-agri at mga kababayan Chinese, Philippine Chinese ka man o pure Chinese. So Happy New Year po sa lahat. Ang ituturo ko ay kung papaano <laughs> kahit may sugat itong aking kamay, ay ituturo ko sa inyo kung papaano magpison gamit ang drum. Ang gamit ko dati ay yung steel na drum, kaya lang na misplace yata ng tatay ko, hindi na makita. So pagtsatsagaan ko na itong plastic drum. So yun, gagawa tayo ng maraming video dahil sasamantalahin natin yung pagkakataon na holiday po ngayon. Tara at magpipison tayo gamit ang plastic drum sa aming gubat na madumi na. Let's go! Bago po tayo magpison, kailangan ay may protection tayo. Ang manggas, yung hand gloves na dahil nataga, <laughs> baka mamaya agos ng dugo, kailangan ay para wag masagi siya ng ano. Hindi ko na nilagyan ng band-aid dahil para mas mabilis daw gumaling pag open wound. Lilinisan na lang ulit natin mamaya na betadine. So kukunin ko muna yung drums at makita nyo ito para pag nag-video ulit tayo mamaya, malinis naman at hindi naman nakakahiyang makita nyo at baka mapulaan nyo pa yung aming bukid. Okay? Tara, kukunin ko yung drum. Let's go! Mas mabilis siyang gamitin kumpara doon sa kahoy, kaya dito talaga itong ginagamit namin, itong drum. Tara, punta tayo sa paglilinis.
Pahinga muna tayo mga ka-agri dahil baka mag-collapse tayo sa init. Ideally, dapat ginagawa po yung pagpipison pagka may hamog pa o basa pa o bagong ulan. So, antay tayo baka uulan mamayang hapon. Mamaya natin tutuloy para makita nyo yung malinis na. Magbablog din tayo patungkol sa mangosteen. Panoorin nyo po yon. At pansin siguro pauli-uli ako sa pagkatuwan man tayo sa pagbablog. Wala tayong cameraman, so hoping na makasama ko yung aking pamilya sa pagbablog dahil may mga tinatrabaho rin sila sa bahay. So huwag nyo kalilimutang uminom dahil prone ka sa heat stroke pagka hindi ka uminom. Dito sa bundok ay pag naulan kasi dito ay yung tubig ay nagkakaroon ng konting lupa kaya hindi safe sa tiyan pagka ano, kailangan pag sensitive. Ako okay lang eh, pagka yung pamilya ko ay medyo sensitive sa tiyan ang kanilang tiyan, ayoko namang ma-hospital pa. So kailangan mag-secure na rin tayo. Galing bayan itong tubig natin. Yung maingay nyo <laughs> naririnig ito, stingless bee. Narito sa tabi ko. Na kinakagat na ako. Ito yung mga vlogs ko patungkol sa later, babalikan natin yan. Marami kayong mapapanood sa channel ko. Kaya kung hindi ka pa nag-subscribe, hanggat ako'y buhay at aking pamilya ay maglilingkod po sa inyo mga kababayan. So ngayon ay magtatanggal muna ako ng amorsiko. Ito yung amorsiko, yung nadikit sa damit. So nakakairita siya pag nagtatrabaho. May gagawin din tayo dito mamayang hapon. Habang ako'y after lunch siguro, gagawin ko ito. Yung pagpaparami ng how to multiply papaya using <clears throat> coco peat. Yung gabok nung ano. Papakita ko sa inyo itong ano, narito lang sila. Yan oh. <laughs> Katabi ko kaya maingay, yan oh. Yan. Ito sila yung stingless bees. Sila yung kapartner namin na nagpo-pollinate sa mga niyog. So yun, mamayang hapon po ulit tayo <clears throat> maggagawa ng mamaya natin itutuloy yung ating pagpipison. Ganun lang naman, pauli-uli yun. Pero maganda makita nyo yung katapusan sa para malinis na. Medyo light siyang gamitin dahil plastic nga. Kaya ipus mo siya. So thanks God hindi naman nagdudugo itong aking cut open siya. At may medyas lang siyang protection. So yun. Marami tayong gagawing video ngayon. Sana matapos ko itong maghapon na ito na maging productive. Mga 5 videos pa yung ating gagawin. So yun. Mamayang hapon abangan natin umulan. So ayan, good morning uli. Once again mga ka-agri. So Narito na ulit tayo ngayon sa bundok at tutuloy na natin yung ating hindi natuloy kahapon, hindi natapos. So, pinagpala tayo ng Diyos ngayon ng umulan. So, medyo mas maaga tayo ngayon, hoping na matapos ko na ito ng hanggang tanghali. Tara at samahan niyo akong ituloy yung aking pagpipison sa lugar na ito. Let's go! Pagod. Kaya mga ka-agri, mapapansin ninyo, itinigil ko po yung pagbibideo sapagkat kung nag-iisa lang po ako. Yan o, ito pa yung aking titirahin. Kung hindi ko itinigil, ay maaaring abutin ako ng hapon na hindi pa tapos. So kalahati lang yung ating titirahin, hindi ko yata kakayanin sa isang araw ulit na holiday. So ang tektik na ginagawa dito sa bundok, huwag mong lalakihan ng sakop. Pinutol ko doon sa 1/4, tapos ito yung tira. Puputulin ko ulit ng another 1/4. Bakit? May psychological effect po yun sa pagtatrabaho, yung habang haba, panay ang tingin mo, panay ang lingon mo doon sa ginagawa. Kaya ang bawal na bawal sa bundok yung lingon ng lingon. Doon may kanya-kanyang technique yan sa pag-aahon sa bundok. Natutunan ko yun. So ilista nyo na lang kung para huwag nyo malimutan yung mga natutunan sa akin, yung mga biro ko nga yan doon sa mga nakakausap nating medyo bata-bata pa. Pero pwede naman seryosohin talaga. Kapag mag-aahon ka raw sa bundok, Eh, wag sa taas ang tingin. Sa baba lang at wag lalakihan ng hakbang. So dito sa pagpipison, ganun din. Wag mong lalakihan yung scope, yung lawak ng iyong kinuha. Doon ka lang sa malapit sa inumin. Bakit? Kasi kung malayo ang iyong inumin, baka mag-collapse ka at ma-heat stroke ka. Kaya kung malayo, papunta ka pa lang doon sa iyong tubig at merienda, pagod ka na. Yun yung logic po noon. Sa pagbabike naman, excuse me, sa malayo ang tingin, magkaiba ano. So malapit na tayo matapos. Mamaya pag natapos, pakikita yun ang itsura niya na ngayon. Ito yung natapos ko na. Yan o. Naganda-ganda na. Mamaya patanghali, may bibidyo ko na yung mangosteen. So pinuno ko nga po pala ito ng mangosteen. Sa mga nagtatanong, 300 ang minimum dito ng mga mangosteen. Yung 1 foot ay 100 to 150. Pero ako, binili ko itong aking mangosteen, mamaya papaliwanag ko rin. Yung 300 lang dito. So pantay tao. Approximately ilan yon? Mga 1 meter and half. 1.5 meter. So kulang-kulang 1.5 meter. 10 years na daw yon sa doon sa plastic bag na polyethylene. So kaunti na lang taon yung hihintayin ko. Bakit? Ito sana talaga ay pwede naman nating tawirin o sprayan ng any, <sighs> pagod ko talaga, any brand ng herbicide. Pero since alam ko yung epekto talaga ng herbicide, di naman ako against dyan totally. Na ginagamit din ng tatay ko din dahil hindi na nakaya, dahil nga hindi na nga siya pabata, senior na. Nahihirapan na rin siya doon sa part na ano. Itong sinasacrifice kong pisunin, ito yung balak namin gawing model farm mo. Kaya yan, oh, may mga saging. Pinupuno ko yung pagitan niya ng mga iba't ibang high value crops. Meron ako, bumili ako ng isa dito na red pomelo. Hindi ko alam kung naloko ako. So yun, yung sa in between the mangosteen ay tinatanim natin ng saging at iba't ibang variety, dwarf coconut. Diyan, bakit mangosteen? Sapagkat diyan natin balak ilagay yung mga stingless bee sa ilalim niya na nakabao. So yun. Kaya lang ngayon, sa nakita ko, sa laki ng potential doon sa agritourism, yun po yung binabanggit ko. Pero nung nakita ko yung pandemya ang epekto ngayon, so focus na lang tayo sa vlogging. Mas malawak pa naaabot natin, nakakapunta tayo ng ibang bansa. Ako'y naandun, so nandito ako yung katawan ko. So happy na tayo dito. Itutuloy na natin. So kukuha uli ako ng another 1/4 pa. 1/4 lang para hindi nakaka-stress. Malaking aluan kasi para na-encourage ka, kakaunti na. Nakatapos na ako ng 1/4. So another 1/4, ganun. Na-encourage ka dahil malawak lang yung kinuha mo. Huwag mo agad sasakupin lahat. Yun ang technique. So Muli, pupunta tayo doon para hindi ko na i-video. Pinas forward ko, kung yun ay hindi fast forward ay abutin tayo ng 3 oras siguro. Sige, tara ulit. Tatapusin ko na ito. Pagod. Yun na muna. Malapit na matapos, yun na lang kabila. May papakita ko na sa inyo yung finished product mamaya. <laughs> Finished product. Yung bahaging tapos na. Kaya mahalaga po na ganito yung pamandong mo, yung buli. Para pag walang hangin ay papaypayan mo lang yung sarili. At laging malapit ka sa tubig dahil baka ma-dehydrate ka. Whew! Medyo pag tinatanghali ang pagtatrabaho sa bundok, medyo nakakapagod. Kaya kailangan laging maaga. Inom muna tayo. Inom po tayo. Walang baong merenda, tubig na lang. Kaunti na lang. Yung tubig mo dapat doon mo nilalagay sa malilom para hindi mainitan. Sa bagay, ito naman ay original. Hindi siya iinit. Pero maganda pa rin nakalagay, baka magsakat pa ang tiyan mo, lalagay mo doon sa ito, mga tabing puno ng saging. Yan. Kaunti na lang, patapos na. So ayan mga ka-agri, malinis na. Kukunin ko na ulit yung drum at itong kaliwa ng mga bahagi ang ating papakita sa inyo later on. Pero hindi ko na siguro ipipicture. Pinakita ko lang yung sample kung paano ako mag-drum, mag-UP. Ganito lang sa bundok. Kung gusto mo ng hindi chemical ang gamit at organic farm yung gusto mo establish, nawa ay nakatulong po sa inyo. Okay, hanggang dito na lang po muna muli. Ang inyong ka-agri, nagpapasalamat sa inyo matyagang panonood. See you in my next videos. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines.